Welcome back, mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Kung gaano nga po daw karami ang TV commercial ni Alden Richards, eh ganun din naman po ang mga TV commercial ni Menggay. Although masabi natin na mas popular lang po talaga ngayon si Alden Richards dahil mas marami siyang projects at mas marami siyang ganap. Pero kung pagbabasihan nyo naman po mga ka-AlDub yung mga nangyayari ngayon at nagaganap sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, abay namamayagpag po talaga si Alden Richards at si Maine Mendoza. Una sa lahat, itong kagaganap lang po ng latest Zonrox na TV commercial ni Menggay na pinag-uusapan po ngayon. Isa po ito sa rason mga ka-AlDub kung bakit po inistrain ang mga KathDen fans. Galit ang mga KathDen fans dahil nga po hindi masyado sila napopromote pagdating po sa social media. Para kasing nag-aantay sila sa wala. Kasi kung titignan nyo naman po kasi mga ka-AlDub, malakas lang talaga ang KathDen kapag magkasama po si Menggay, si Alden at si Kathryn. Dahil lahat ng kamera nakatutok po sa kanila. Kumbaga sila po yung nagiging topic, di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, bakit ang ABS-CBN eh hindi masyado binabalita ang KathDen. Hindi masyado nabibigyan ng update ang KathDen. Di po ba? Kasi wala pa nga po. Kumbaga, ang ibig kong sabihin, next month pa po ito gagalaw. Sa ngayon, wala po talaga. Halatang scripted na nga po talaga ang mga nagaganap at nangyayari. Di po ba? Eh bakit naman po kasi may mga point na ginagawa ito ng mga management na po pwede namang literal, di po ba? Eh wala naman po kasing relasyon sina Kathryn at Alden Richards. Showbiz lang naman po talaga yan. Gaya nga po ng huling interview ni Alden Richards kay Boy Abunda na laging tinatanong sa bandang huli ang love life ni Alden Richards. At sabi nga po niya, kumbaga tatawagan niya na lang si Boy Abunda at gagawin niya tong host kapag ka ipapakilala niya na ang taong kumbaga nagmamay-ari nga po ng puso ni Alden Richards.
Kaya lang di naman po nila napanood eh. Di po ba? Wala po silang napanood na ganyan o hindi talaga nila tinutukan. Kaya nga po, iba po kasi kapag ka-updated tayo. Iba po kasi kapag ka-updated ka, lahat ng mga nagaganap at nangyayari, eh nakukuha mo. Ang problema lang po sila, hindi kasi nila napapanood, hindi kasi nila alam. Lagi sila nakapokus sa galawan po ng iba. Di po ba? Kumbaga sabi mo cut din sila pero nakapokus sila sa ibang artista, sa ibang mga nangyayari. Kaya kapag ka may cut din, doon lang sila tumututok. Kaya nga po hindi nila alam ang buong istorya at ang buong kwento. Gaya nga po ng sinabi ko, eh bakit hindi masyado naging topic ang kumbaga cut din sa kakatatapos lang. Eh keso sinasabi nila na alis na si Henry Omaga Diaz, kaysa naagaw niya yung atensyon na para papabor sa mga bali-balita, eh doon lang daw po pumokus. Pero gaya ng sinabi natin, di pa naman huli ang lahat eh. Eh bakit po ang 24 oras nagbalita? Ang kagandahan lang po sa balita nga po ng 24 oras, naging close lang sila. Di po ba? At hindi nga po sila naging sila. Kaya sabi ko sa inyo, may ano eh, yung bitin na bakit yun lang yung sinabi? Bakit naging close yung dalawa? Bakit hindi direktang sinabi o tanong ng 24 oras o Chika Minute na may namumuo na nga po bang kumbaga relasyon sa pagitan ni na Alden at ni Kathryn? Po pwede namang sabihin nila doon sa interview na kumbaga may kilig factors na namagitan sa dalawa. May namumuong relasyon na nga ba kina Alden Richards ay kay Kathryn? O, yun na yung sinasabi ko sa inyo mga ka-AlDub. Tapos o kaya yung caption nila, nanliligaw na nga po ba si Alden Richards kay Kathryn? Gayong marami na mga video ang kumakalat ngayon na sinasabing silang dalawa na nga. Yung tipong ganon, di po ba? Kaya nga po kapag ka ako nagre-react o ako yung nagbibigay ng update, guilty sila kasi binubuo natin ang istorya eh. Binubuo natin ang kwento. Eh sila hindi eh. Kumbaga, naging close lang. Na kahit saan naman pong artista, ay po pwede mong sabihin yan. Di po ba? Lalo na kala Barbie Forteza, o David Lucangco, Sanya Lopez, Dennis Trillo. Po pwedeng sabihin naging close sila Dennis at si Alden dahil nga po sa teleserye na Pulang Araw. O, ayan ang pinapaliwanag ko na hindi po nila nagegets.
Yan po yung sinasabi ko na hindi po nila gaano naiintindihan. Hindi po nila gaano nauunawaan. Magaling lang po sila mag-react. Magaling lang po sila magkomento. Pero hindi po nila alam ang buong istorya. Kaya ang sabi ko sa inyo, relax lang eh. Po ba? Kampante lang. Sa ngayon, masaya po tayo sa mga nababasa po natin. Masaya po tayo sa mga nakikita natin. Ang problema lang po mga ka-AlDub, yung mga taong bitter na bitter po kay Mr. Destiny. Di po ba? Tapos sasabihin po nila na ako lang daw po yung gumagawa. Eh si Menggay nga po yung nagpo-post eh. Si Menggay nga po ang nagbibigay ng update. Di po ba? Tapos yung mga post ni Chamyto, sinasabi nilang na andyan si Congressman. Wala po. Walang post si Chamyto na naandyan si Congressman. Ito yung pinaka-latest post po ng apat. Para lang klaro, para lang po sa kaalaman ng lahat. Pagkatapos nito, iba na po yung kasama ni Maja, di po ba? Yung tipong may pinuntahan lang o dumaan lang si Maja. Pagkatapos niyan, eh, may pinuntahan na o di kaya magkakasama nga po. Di po ba? Kaya sabi ko sa inyo, may mga point mga ka-AlDub na mapapaisip po talaga kayo. May mga point na yung mga pinapaliwanag ko at sinasabi ko, eh madali niyo lang naiintindihan. Hindi lang po na nila tanggap na katulad nga po nito, pinapakita ko yung latest post ni Chamyto na sinasabi nga po nilang magkakasama nga po daw sila congressman. Dati, di po ba? Pero ngayon wala na eh. Dati nakikita natin yung mga ini-edit nila na kumakain nga po na magkakasama. Pero ngayon wala na. Kasi ramdam mo na hindi na rin po nakikialam si Ibyang, no? Halos wala nang pakialam si Ibyang sa mga kumakalat ngayon sa social media. Ni hindi niya na pinoprotektahan yung anak niya sa mga nambabash patungkol nga po sa bakit nauna pang ikasal o nauna pang nabuntis si Ria Atayde kay Sanjo, samantalang naunang ikasal si Menggay at si Congressman. Ibig sabihin lang po niyan mga ka-AlDub na may mali, di po ba? Na dapat bumuo muna ng anak bago magpakasal. May mga point mga ka-AlDub na sinasabi nila na bata pa naman daw si Congressman. Eh si Ria, ibig sabihin matanda na.
Real talk mga ka-AlDub, gaya nga po ng sinabi ko, hindi na po lumalabas si Fyang. Sa bagay, nakuha na po nila lahat ang gusto nila. Na-achieve na nila yung mga bagay-bagay na gusto po talaga nilang mangyari. Real talk mga ka-AlDub. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo. Kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.